Naghigpit ang Senado sa galaw ng media tuwing nasa sesyon ang mga mambabatas. Walang formal na komunikasyon at idinaan sa verbal ang instruksyon na naglilimita sa galaw ng media. Pinabot ng mga kawani ng Public Relations and Information Bureau ng Senado na hindi na maaaring mag-ambush interview sa loob ng plenaryo kahit pa naka-break o bago pa magsimula ang sesyon. Maging sa hallway ng ikalawang palapag ng Senado, ipinagbawal na rin ang pag-interview sa mga mambabatas. Tanging sa sumulong room na pinagdarausan ng mga press conference at kapihan sa Senado, maaari magsagawa ng interview. Inabisuhan din ang media na tuwing may mga scheduled na press conference, kailangan magsumite ng mga isyong itatanong at isang tanong at isang follow-up lamang. Maaari namang makapagtanong muli kapag natapos na ang ibang magtatanong o kung kaya ay nakaikot na ang mikropono. Tuwing nasa sesyon ng mga mambabatas, maaari pa rin namang manatili sa loob ang mga kawani ng media kapag may bakanting upuan pa sa magkabilang gilid ng session hall, bukod pa sa inilaan na pwesto para sa mga kameraman. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagpatupad ang Senado ng paglimita sa galaw ng media dahil ipinatupad na rin ito noong 2018 sa ilalim ng liderato ng nooy si Senate President Tito Sotto.